Gagawin nating Fruitilicious at mas masustansya ang paborito nating mga Pinoy na paksiw na pata. Ituturo sa atin ng idol sa kusina na si Chef Boy Logro kung paano mas magiging pinasummer sarap yan. Good morning, Chef.
Good morning, Miss Sue. Nako, good morning mga kapuso. Nandito ako sa Unang Hirit ngayon. Napakasarap ng gagawin natin. Ang ating pata con pinya.
Chef, paano unahin dyan, Chef?
Ay, ito, unang-una.
Ito, pakukuluan muna yung pata, syempre.
Oo, may pinakulo akong tubig.
Palalambutin. For how long?
3 hours.
3 hours?
O, ilagay na natin yung ating pinya na juice. Pagkatapos, sibuyas. Simple lang. May soy sauce, konti, hindi lahat. Siyempre, para maiwasang mapanis, lalagyan natin ang sikreto ay ang suka.
Ah, okay.
Then, brown sugar. Siyempre, sliced pineapple ilagay na rin natin para mamaya may garnish tayo. At ang pamintang buo.
Paghahalo-haloin lang yan para daw sa pagpapakuluan para mas maging malasa na yung lulutuin nating pata, di ba?
Tama, di may asin ka dyan. At saka mo ilubog ngayon yung ating pata.
Okay. Yan. So after 3 hours,
3 hours yan. Pakulan, takpan natin. Tapos, 3 hours yan, 3 hours. Sa loob ng 3 oras, siyempre naman, ito na yon.
so lumambot na siya. Kunwari, lumambot na yung pata. Naka 3 hours na. Okay, eto na, Chef.
O, ito na po yon.
Okay.
Ito na yon.
Eto na.
<laughs> Tapos, dahil gusto natin mas masarap kainin, pag medyo crispy, alam mo na, di ba? Lalagyan natin ng konting mantika at i-grill natin yung buong pata. Ito, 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 ito.
Ayan, yung buong pata. Okay, kasi yan na yung lalagyan mo ng pinakasauce.
O, ilagay natin dyan. O, yan, nanginginig pa, oh.
Okay.
Tapos, siyempre, magbar-brown yan. At saka natin ilulubog dito sa sauce. Yung galing dito, yung pinagpakuluan niya, sasalain natin, ilalagay natin dito, ito, ito, ito.
Okay, saan pumapasok dyan yung pinya, Chef?
Ah, yan, yung pinya, nilagay na natin.
Okay. Ah, so lalagyan mo siya talaga nung, may mga, ano, maganda ba dyan yung fresh o yung nasa lata?
Mayroon, sliced pineapple. Pwede, both.
Aha.
Fresh, sliced, pwede po. Then, ilulubog na natin ngayon, ha?
Okay.
Sinala na natin. Ayan po, ayan, brown na, brown na, brown na. Ilagay natin dyan. At saka natin ibuhos or ilipat.
Wow.
Ibuhusan na lang natin para maganda, ganyan. Ayun, oh.
Yun.
Yan na yun.
Okay. Aha.
E di siyempre, tingnan mo naman, kumukulo na kumukulo, lalong lalambot.
Ayan na. So, ito, magkano ba yung, yung niluto mo na yan, magkano yung budget niyo dyan?
Ito, 450 ito, kabuuhan. Good, oh, good for 6 to 8 person na to.
450? Ah, 6 to 8?
Oo, kasi,
Pagka mahina kumain. Kasi malaki buto ng pata.
oo. <laughs> Yun lang.
Diba? Oo.
Yun lang.
Sabagay, alam mo yung sauce niyan, masarap ulam yung sauce. Oo.
Masarap yan. So yan na tama.
So, makakatipid ka na doon. Oo.
So pinakuluan na natin, Miss Sue. Kukunin na natin. Luto na yan.
Okay. Ayan.
Isasalin na natin sa plato.
Ayan, para kainin na. So, okay, salamat.
Ito na yon, no?
Maraming salamat, Chef Boy. At ito na ho yung ating magiging breakfast for today.
Yes! Ayan na po.
Ayan na. So, punta na si Iga, Igan.
Ay, naku.